Mo lang yan. Kaya pala pinaka...
Ay, binuro.
Ah! Binuro.
Kaya pala pinakabalot-balot.
Ano na nga isda man? Gusaw.
Gusaw.
Gusto ko yung puro laman.
Iwan na ya.
Why na iya? Puro laman man eh.
Ito namin naman.
Yung nakaslice.
Namin.
Ah, yung ginamin mo, ang karaw?
Yung
Karaw tani.
Chocolate to, chocolate.
Last chance! Ito yung chocolate!
Dalawa pa.
Last chance! Ito yung chocolate!
May dalawa pa.
Ito, ano kaya ito?
Grabe yung pagka-sealed, no? Chocolate to.
Chocolate na ata ito.
Abribita ng blabad.
Ayan yun.
Ingay nila. Tagal naman tapo.
Eh,
Dito na lang tapo mo na lang buksan ng marami para ano.
pinalabas mo kami.
Ensaymada.
Chocolate na yan!
Ensaymada.
Ay!
Chocolate! Saan na?
Alo, grabe yung pagkabalot.
Ano to?
Chocolate yan, chocolate.
Ano yan?
Hulaan nyo!
Mangangamoy siguro yan.
<laughs>
Dilis pa rin.
Grabe.
Grabe yung pagkabalot. Grabe yung pagkabalot.
Grabe kasi na-trending talaga kasi yung video niyan eh. Dami kasi ate.
As in, sobrang dami doon. Lahat ng tao, ito yung,
Eh, baka magtagal siya, ibilad nyo dyan. Kaso lang lagay nyo ng kulambo.
Kainin ng pusa. Yan.
Hindi siya makagalaw, no?
Ay, diyan kayo.
Ay, wow! Ito masarap.
ano to? Ah, okay.
Ay, manipis.
Wow. Oo.
Sakit yapin.
Hindi man po.
Hindi.
Hasa.
Yan.
Wow!
Wow, hasa.
Ito yung masarap. Hasa.
Buwan.
Oh, wow. Kwan ba? Inang hipid ba?
Ay, hindi nila alam.
Magkata ka ng ano niyan. Oh, nahulog.
Ito, nahulog.
Magkata ka ng ano niyan, ng gabi.
Ito, masarap gataan.
Gabi.
Ito.
Sa hasa. Ito, masarap lagyan lang ka, gata.
Ng tinik.
Batuan.
Wala.
Wala na?
Wala na! Walang chocolate!
Lana! Ay, ito tayo. Dito tayo.
Ay, ito pa pala. So, ito na yung, ano, ito na pala yung ano.
Hindi siya piyaya, pambihira kayong dalawa. Ano yan eh?
Pinasog.
<sighs> Oh, di ba?
Yung ano yan eh.
Pinasugbo.
Oo.
Pinasugbo.
Ay, kaya pinagpiyaya yan.
Ito.
Tsaka, piyaya.
Iyaya.
Ang damo na si Kwan.
Ang flavor niya.
Si Ma'am Jen.
Original. Tsaka yung OB.
Kaya yan.